Hello guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, titingin tayo dito sa malagkit na mais kung may laman na. Sabi ni Manoy yung may buhok, patay na daw ang buhok. Kasi yung may buhok, tigulang na, agoy. Ay, ito pwede na oh. Malaga ta? Malaga ta? Ari oh. Maluak lang ko ah. Isa. Ay, wala ni unod. Dapat yung patay. Ito, maghanap tayo. Isa pa lang yun. Ito, ito, ito. Wala man, wala. Teka lang. Te! Ay, gauyat ka pa da, karon lang. May uod, oh. Pisat ka. Yate, te.
Hindi maayat.
Ito guys, tingin tayo. Wala unod. Ito dito banda, oh. Ayan, oh, may ngipin na, oh. Yan. Zoom in down.
Ay ko. Ara.
Laka yung ngipon.
<laughs> Ay, klaro.
Dito, dito banda, te, kay daw madagko dito. Ito. Ito guys, oh. Ayan, pwede na to, no? Yan. Three. Yan. Four. Ayan, oh. Five.
Nami na gulayon niya.
Gano? Pwede di gulayon, no? May labong. Ti.
Labong. Gulayon.
Ha? Ah, balion?
Ito, alanganin pa rin. Alanganin pa, pwede na.
Pwede na. Tama gid sa
Sa mga next week, no? Dito lang tayo sa gilid, guys. Take makatol. Alam niyo yung makatol? Wala na. Ito, okay, hugot. Ayan o, yan.
Okay na, dali na gid man. Nang
Ayan. Hello, dyan ang may-ari!
<laughs> May-ari. Ikaw ang may-ari.
Ay, ako pala may-ari.
Ano ba yan?
Kala ko, yung...
<laughs> Ano ba? <laughs> Nana, malunggayan mo yun.
Paano malunggay lang ihalo, te?
Malunggay, kalabasa, okra.
Tama na to. Gulay lang natin. Hindi pa man alanganin pa man siya laga.
Okay.
Guys, di kami maglalaga. Gugulayin ko. Papakita ko sa inyo yung gulay.
Okay.
Ito na yung kuha namin, oh.
Kalabasa, okra, yung okra, sitaw.
Ah, tama, may kalabasa ako dun. May okra pa ako. Ah, wala akong sitaw.
Ano?
Ayan guys, oh.
Wala, ihalo.
Yan.
Pasayan din, ihalo mo yun.
Ready for gulay. Gulayin lang muna natin. Next week na tayo magsaing. Hello guys, nagdanga damin. Ayan oh, kasi magsasaing pala kami. Tapos magugulay ako mamayang gabi ng mais din. So ang mais pala na malagkit, harvestin siya ng 2 buwan, so 60 days. Pero minsan nilalagpas nila ng 5 days para buo talaga yung ngipin nung mais. So from tanim, 65 days siya. And then itong malagkit guys, eh, ang nag-harvest nito yung bumibili na. So kami lang ang nagtanim, tapos sila na magha-harvest. Tapos per kilo nila bibilhin ang mais. Yung may balat pa yan pagka kinikilo nila. So ito yung aming tanim. So first namin to testing. May ano na siya eh, may laman na. Maano na ang lugas niya ng mais. So magsasaing kami ng mais tapos mag-arong kami gugulay. Kinuha na namin yung puno para ipakain sa baka. So ayan oh. Ay! Ayan ang ano oh. Yung dragon fruit, iisa lang. Dalawa yung namatay yung isa. Dito malalaki ang bunga. Ayan guys, so malalaki.
Man kayo.
Ayan ang aking tanim na malagkit na mais. So maharvest ito, 12 to itinanim, sa 12 is 1 month siya. So plus 5 days, so 17. Pwede siya 17 to 20, pwede siyang maharvest na alin doon na date ang gusto ng buyer.